Balloon kami nung kasi siksik na siksik talaga yung araw na yan eh, which is something na gustong-gusto niya. Gusto niya parang travel, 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 yung wala talagang space magpahinga.
Yung masusulit niyo yung
Masusulit yung araw talaga. So yun, pero China, China din.
So yan, last na lang sa akin.
Okay na po, last na po daw.
Ano lang tawag dito, why you decide na aminin na sa public na kayo na after for a long time na, alam naman nila na parang kayo na, di ba?
We have a lot
And decision nyo bang dalawa yon?
Yeah, of course, definitely. Eh,
Bakit dumating sa point na nag-decide kayo?
hindi naman siya kinailangan. It's sort of just natanong after so many times na, yeah, after so many times na naitatanong, dumadating din naman sa point na, nung una kasi nakakatakot eh.
Pero matagal na kayo tinatanong pag-press con, di ba?
Sabi ko nga nakakatakot na umamin kasi ang daming outside forces na magsasabi na, eh kasi ganito yan eh, ganito, ganito. But ay sabi ko, do it to a point na siguro hindi na natin pinopromote yung love team natin, di ba? Parang, kasi sinasabi lang nila, yun ang karamihan na sinasabi. The reason is, eh, kasi love team yan eh, kaya nagsusweet-sweet lang yan eh. I mean, I was open with it sa Magandang Buhay. So, yun, wala na silang masasabing ganun. So, I think it's safe nung tinanong na ulit.
Decision niya both na aminin sa public.
First movie.
Yes, this is the first one, and the second one will be in co-production with Cinemalaya for 2019. Yes, my film.
'Pag gano'n, ibig sabihin may sa budget-wise, may financial,
Of course.
O winave
<laughs>
or kasi baka pwede yung talent fee, eh, 'di ba?
yung TF.
Oo nga, no. <laughs> Pwede rin.
Ay, anyway, pero so may budget talaga.
Pero yun po, yes.
So, anong klaseng producer? Mahigpit, matipid or lahat
Hands-on, micromanage.
Ako sobrang hands-on kasi ako eh. I mean, kung anong artista kasi <laughs> ako. So, I mean, alam ko yung mga ang taas ng level na nararamdaman ko yung parang pag may kailangan yung mga tao sa paligid. Parang what's gonna make everyone comfortable, ibibigay ko. So, hanggat sa kaya, syempre hanggat sa kaya ko.
Hindi mo sila tinitipid?
But yun, naramdaman ko rin naman yung on my end na wala talaga eh, wala talaga. Pero dito po, in this time around, kung ako naman po yung kasali sa pelikula in terms of production, hanggat sa kaya ko, ibibigay ko lahat.
Are you planning to?
Over budget.
Parang hindi naman. Parang, umabot pa tayo ng 20?
Ilang shooting days po? Uy, ang tagal ah.
Hindi naman. 15 more.